Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway uh, maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po uh, maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin. Hello sa iyo, Brad Meng.
Ang <clears throat> Hello po.
Go ahead.
Ang tanong ko po, <clears throat> nasaan po ang Ark of the Covenant po sa Lumang Tipan? Kung, kung meron po siyang verse sa Bible or
Ano?
kung nasaan na po yung the Ark of the Covenant?
Asa na ba ang Ark of the Covenant?
Opo, yung ginawa, yung ginawa, pinagawa ni ng Panginoon na may dalawang kerubin.
Okay, Brother Angel, nasa na daw ang Ark of the Covenant ngayon?
Oh, well, uh, alam natin na ano na 'yon, no? Uh, nawala nawala na 'yon, bro. So hindi na may ano 'yon eh kung nasa na 'yon. Um, okay. Dito, the Ark is currently kept. Hmm? Ewan ko kung ito to, no? Uh, sabi rito, <laughs> the chapel, the chapel of the tablet of, at the Church of Our Lady Mary of Zion in Aksum, allegedly lang to, houses the original Ark of the Covenant. Pero in the Bible, uh, wala, wala, wala siyang naka, ano bro. The Ark of Israel has been century been closely guarded in Aksum's Church of the Saint Mary of Zion daw, no? Not even the high priest of Aksum can enter its resting chamber. So, uh, hindi natin alam kung ito nga yung Ark of the Covenant na sinasabi, no? Ayon dito sa ano natin. Um, well, Jewish tradition maintained that the Ark disappeared. Ayun. So, during the Babylonian sack of Jerusalem in five eighty-six B C E, archaeologists believe that there are no reliable records of the Ark whereabouts of the... So, wala nakakaalam bro, kahit sa Bible, wala na yung Ark of the Covenant. Ang mayroon tayo no, nang ginawa, ginawa ng Ark of Covenant ng simbahan bro, si Mama Mary, because of yung, yung mismong covenant kasi, yung mga utos nun, no? Nandun si Jesus yung mismo sa womb ni Mama Mary. Kaya naging kaban ng tipan yung ano si Mama Mary, no? Uh, Uh, siya na ang naging kaban ng tipan because of Jesus, no? Nandun lahat ang utos, nandun lahat ang kaligtasan, dun to sa Jesus na mismong dala-dala ni Mama Mary. Pero wala, wala na nakalagay dun kung saan nadala yung Ark of the Covenant. Ewan ko, Bro Jundri, may alam ka ba kung nasan sa Bible na kung nasan napunta Ark of the Covenant? Dito sa ano, wala, wala daw, nobody knows where. Bro Jundri?
Sa Bible, merong ark na nakita sa langit. No? Mapakibasa ngayong Revelation, oh, sa Revelation, ano ba dyan do?
Sa pahayag. Oh.
eleven nine. Oh, oh, eleven ano? nine? nineteen?
Revelation eleven nine.
eleven nineteen.
Okay, sa Revelation eleven nine ay ganito ang ating mababasa, no?
nineteen, nineteen bro, eleven nineteen.
eleven nineteen. Ah, at nabuksan ang templo ng Diyos sa langit at nakita ang kaban ng tipan sa loob nito.
Hmm.
Pagkatapos ay kumidlat, dumagundong, kumulog, lumindol at umulan ng batong yelo.
Yan. So, pero hindi yan yung Ark of the Covenant na dala-dala ng mga Israelita. No? Kasi ang Ark na nakita sa langit, yan si Mother Mary, no? Kasi kung titingnan natin, chapter eleven yan, ang susunod na chapter, chapter twelve. So, chapter twelve, one to five, yan yung babae na kinoronahan na nanganak ng lalaki na maghahari sa buong, buong mundo na walang iba, si Mother Mary ang ibig sabihin. Yung Ark of the Covenant na yung sinabi ni Bro Angel na si Mother Mary, ginawang Ark of the Covenant of the Church, to according sa talata na yan. Pero yung, uh, yung Ark of the Covenant na ginawa ng mga Hudiyo, di ba sila ang nangalaga noon? Then, nung time kasi ng Jerusalem Revolt, yung sa A D seventy, no, na hinulaan ni Panginoong Jesucristo na uh, yung twenty-four disisiyete mo dyan doon, pakibasa ka muna, o sixteen disisiyete ba yon ng Mateo?
Ng Mateo,
twenty-four sixteen disisiyete, oo.
Mateo twenty-four, sixteen hanggang seventeen.
Oh, na, I'm not sure sa verse, ha. Sa tingnan mo nga.
Ang mga nasa Judea ay dapat tumakas papunta sa kabundukan. Ang nasa bubungan ay huwag nang mag-aksaya ng panahon na kumuha pa ng kahit ano sa loob ng bahay.
Yan. Oh. So yan yung hula ng Panginoong Jesucristo na mangyayari sa Jerusalem, na uh, lulusubin sila. At nangyari yan according sa mga scholar, year year seventy, no, sa pangunguna ni General Titus. At doon nga na, na nawasak ang Hisra, ang, ang, ang Jerusalem. So nung nawasak ang Jerusalem, kasama diyan na hindi na ma, makita, ay, kasama diyan na nawala ang ang Ark of the Covenant. So hindi na ma, hindi na ma, matrace kung kinuha ba nung nalumusob or nailibing ba or uh, walang wala pang nakita na archaeological facts kung uh, na nakita ang mga archaeologists kung nahukay ba o wala. So ano na siya bro, hindi na natin mahanap. Pero yun, sabi ni Bro Angel, ang Ark of the Covenant sa New Testament, si Mother Mary na, na nakita sa langit.
Brother John Ray,
Yes bro.
may dala kang Bible dyan sa lugar mo?
<laughs> Nandito ako sa work bro. <laughs>
Ah, akala ko may dala kang Bible dyan kasi minsan pag nagsiga ka ng talata, tumpak eh.
Ay ano eh, um, siyempre ma- matagal naman ako nag-study. Uh, yung mga naalala ko, mabilis ko siyang na-pick up pag ano, pag uh, talagang ano, alam mo yung sinasaulo mo talaga. Ganun kasi ako mag-study, sinasaulo ko, kaya hindi siya nawawala sa isip ko. Pero yung iba naman, hindi ko na maalala. Kaya nga minsan, nag, nag ano na, ano nga ba talata yun kasi nawawala na rin sa isip ko yung iba.
Wow, sana all.
<laughs>
Okay, uh, Brother Meng, okay na ba yon?
Bro, okay na po. At maraming pong salamat sa lahat po.
Okay, thank you sa iyo, Brother Meng. Move naman ako ngayon sa isa na naman, si Brother Dominic.
Ah, magandang gabi po. May tatanong lang po.
Yes, go ahead, bro.
Okay po. Ang katanungan ko po ay, kasalanan po ba ang fanaticism?
Fanaticism?
Okay. Opo.
Yes, idolatry yan.
Okay, Brother Angel. Ah, Brother John Ray, ikaw, ikaw, Brother John Ray.
Yes, idolatry yan, Bro Jando. Uh, yung maging fanatic kasi isang bagay, uh, idolatry yan. No, sa simbahan, sa aral ng simbahan, meron yan, mababasa. Nakalimutan ko lang yung pinaka-exact na na paragraph sa C C C na uh, yan ay kind of idolatry. Yung sobra mong pagiging fanatic sa isang sa isang bagay. So, yes bro, that is um, idolatry bro, kind of idolatry yan.
So, ibig sabihin yung mga fanatic ng T L M ay nagkakasala din.
Ano, fanatic lang?
T L M.
Ano yung T L M? Ah, yung True, True, uh, Tridentine Latin Mass?
Po.
Kasi kasalanan talaga, kasalanan.
Galing ni Brother John Lee.
Kasi di ba sa ano nga, sa sa Acts and Decrees of ano, sa Acts and Decrees sa Council of Trent na um, ano bang sabi dun sa nine twenty-two? nine, oh, twenty-two nine ba 'yon? Sa uh, ano bang ano ng reference na 'yon? Sa, sa teka lang nga, uh, pilit kong inaalala. Sa chapter ba 'yon or or but um
Ay, kaya mo yan.
oh, sa basta sa Acts and Decrees, Acts and Decrees um nine twenty-two yata yung ano, yung number nung nung ano nung nakalagay doon, kapag kap, uh, kap, uh, kapag sinabi na ang ang misa ay vernacular lang, o yun. Yun ay kasalanan, should be condemned. Ikukundima yun. Kapag nagsabi ka na ang misa ay dapat vernacular lang, ibig sabihin, kung ano yung kung ano yung misa, ayun lang, kasalanan yon. Kung halimbawa, di ba dati, kung T L M lang, dapat T L M lang talaga, wala nang Novus Ordo, kasalanan yun. Kasi yung T L M, part na ng vernacular yun.
Part. Opo, opo.
Di ba? O so pag sinabi mong T L M lang, kasalanan yun.
Opo.
Pinapakondima nga yan eh. Sa Acts and Decrees of the Council of Trent, um, nam, ano ba yun? Basta na, nine twenty-two yata, ganun ang ano niya. Yung kanyang, uh, hindi paragraph, ano ba tawag dyan? Uh, kalimutan ko yan. Basta na, nasa aral natin yan, bro. Mali kapag sinabi mo na vernacular lang. Eh, ang T L M, vernacular yan eh. So kung T L M lang, so that is, it, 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 it could be, ano, condemned. Ayon ng, ayon sa simbahan.
Okay po. Ah, maraming salamat po. Ana, actually, narinig ko rin yung pahayag ni Father Darwin. Ah, ah, pangalawang question ko po.
Hmm.
Um, ito naman po ay, ay tungkol kagabi kasi nakinig ako kagabi din.
Sige.
Um, isa sa portion kagabi na sinabi na kahit ibinenta ng tao ang kanyang kaluluwa, pero sa huling sandali ay siya ay nagsisi, uh, malamang mapapatawad din siya. Ang ngayon, ang question ko ay kung ang kanyang pagsisisi po ay para lang siya mapatawad pero hindi naman niya mapatawad ang mga nagkasala sa kanya, um, siya po ba ay mapapatawad pa rin? Yun po ang tanong.
Well, alam mo bro, sa tanong na yan, Diyos lang <laughs> kung makakaalam yan, no? Hindi tayo, hindi tayo Diyos. So, uh, napakahirap yung tanong mo dahil hindi tayo Diyos, no? So, sa mga bagay na ganyan, bro,
Ano, ang, ang, ang tanong niya, Brother John, ano yan? Tanong niya?
Ang tanong niya, yun daw mga, di ba kagabi nga, di ba sabi, ang sagot kasi namin ni, Mo, ni Bro Wendell, kahit gaano kasalanan ng isang tao, kahit satanista pa yan, no?
Ah.
Kung limbawa for the last minute of his life, nagsisi siya, nag, yung sising-sisi talaga siya, tapos biglang dininig siya ng Diyos, at tinatawagan ni Bro Angel actual faith, ah, Bro Angel, ni Bro Wendell, actual faith. No? So binigyan siya ng actual faith. So maaring napa, napatawad siya ng Diyos. Pero ngayon, ang tanong niya, paano kung hindi niya napatawad ang mga nagkasala sa kanya? Bro, hindi tayo Diyos, kaya hindi tayo pwedeng magsabi, no? Kung na, <laughs> uh, oo.
Ah, hindi niya napatawad ang mga nagkasala sa kanya.
Oo. So, Diyos pa rin.
Ah, ito sabi sa Bible.
Hindi naman tayo Diyos. So, uh, at,
Ito sabi sa Bible, nagbigay ng pahayag ang Diyos.
mm.
Sapagkat kung pinapatawad ninyo ang mga nagkakasala sa inyo, patatawarin din kayo ng inyong Ama na nasa langit. Ngunit kung hindi ninyo pinapatawad ang inyong kapwa, hindi rin patatawarin ng inyong Ama ang inyong mga kasalanan.
Pero ang sa question, ang question kasi din kapatid, kung naunawaan mo ang tanong mo, contradiction. Contradiction ang iyong tanong. Kaya hindi yan masasagot natin Diyos na lang. Bakit? Bakit contradiction? Nagsisi na nga, tapos meron pa pala siyang hindi napatawad.
Ah,
Argument contra factum, non-valid. No?
argumentum contra factum yun.
Argument, oh, hindi, hindi natin pwedeng sabihin nagsisi tapos wala, na meron pala siyang hindi napatawad. So that is uh, fallacy. No? Parang uh, fallacy of ano, uh, ano ba tawag dito?
Pero John, hindi ba meron ganyan sa Ebanghelyo yung ano, yung yung nangutang sa hari tapos ah ah, yung kanyang utang eh, di- dinilit ng hari, tapos nung pauwi na siya nakasalubong niya yung may utang sa kanya, tapos ano, ah, niliig niya nang nag Hindi ba may ganun na ebanghelyo?
Yung ah, oo, oo, oo. Oh, meron yan. Oh, yung ano, uh, parable ni, ni Kristo yan, no? Na meron yan.
Hindi ko lang kabisado eh.
Pero ang uh, ang question kasi is nagsisi na pero meron palang wala na pa, hindi napatawad. May ganun ba? So ano, ang tanong mo is ma, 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 mahuhulog sa ano ba sa um, tawag dito? Ah, uh, fallacy of, kalimutan ko yung tawag sa fallacy. Non, non probata.
Excuse me po, uh, Bro John Ray.
Fallacy of non probata, no? Assuming without proving. Ina-assume mo na nagpatawad siya pero hindi siya nakapagpatawad. So, uh, parang imposible yun, no? Uh, that is ano, parang contradiction ba? Kasi actual actual grace kasi ang ibig sabihin ni Bro Wendell sa mga ganyan. Actual grace ang tawag. Tapos biglang binigyan ng actual grace tapos wala pa rin, hindi pa rin siya nakapagpatawad. Pero impos- kaya parang imposible. So sa atin yung parang gumagawa na lang tayo ng mga mga senaryo baga.
So hindi natin pwedeng sagutin yan, no? Sabi nga ni, ni Sir John Luna, kapag mali ang tanong, hindi dapat bigyan ng tamang sagot. So hindi natin sasagutin according sa pagkatanong mo, bro, no? Dahil para sa akin kasi contradiction. Contradiction siya na nagsisi na siya, tapos meron pala siyang hindi napatawad. <laughs> Hindi yung pagsisisi kung ganon. So ang sagot ko na lang dyan, Diyos na lang ang pwede maghukom, hindi naman kasi tayo Diyos.
Um, okay. Ah, Virgin, actually, ang katanungan ko lang po ay hindi po, ah, ano, nag-comply lang siya na mapatawad siya, hindi po siya, eh, hindi ko in-state na nagsisi siya. Kumbaga, nag-ano lang ba siya na makapag, um, anointing of the sick, ganun, bago siya namatay. Pero walang, hindi ako, hindi ko sinabi na nagsisi siya kasi kaya nga ako napasabi na, um, hindi niya napatawad yung mga nagkasala. Kumbaga, kum-, for compliance lang yung kanyang ginawa.
Yes bro, pero ipinasok mo kasi yung tanong mo sa sagot namin kagabi. Yung tanong, yung sagot namin kasi kagabi, actual faith. So pag sinabi natin actual faith, grace by God na yun bro. May po, magbibigay ba ang grasya ng Diyos kung may agam-agam pa yung humihingi ng patawad? Kaya nga contradiction. Kasi yung sagot namin kagabi, talagang aral ng simbahan yun. Kaya nga hindi tayo pwedeng mag-judge kasi Diyos lang ang pwedeng mag-judge. Kasi may mga panahon na pwedeng ibigay yan sa, ng Diyos sa kahit kaninong tao, hindi lang sa mga Katoliko. Ang Diyos ay para sa lahat, di, di naman para lang sa Katoliko. No? So kung ang tanong mo about kagabi, tapos ipasok mo yung idea mo ngayon, ayaw kong sumagot yan. Kasi it's contradict, contrary to the fact. Pero kung mag- mag-focus ka sa tanong kagabi, na actual faith talaga yung nangyari, nandun yung pagpapatawa, yung paghingi niyang sising, talagang bumalik siya sa Diyos, no? Et al, bumalik siya sa Diyos, then binigyan siya ng actual faith. So walang ano, walang halong ano yun, walang halong parang uh, pagdududa na mayroon siyang hindi napatawad. Kasi yun ang tanong mo eh, yung kagabi na sinagot na may actual faith. Tapos ipasok mo yung idea mo ngayon. So ayaw kong sumagutin, that is contrary to the fact. Cannot be accepted.
Hmm. At saka yung sinasabi niya, Bro Jun yata, yung last minute yun eh. Yung ngayon, nagpasok siya ng anointing of the sick eh.
Kaya nga,
So, that's that's completely different po, no?
Uh,
Yung sinasabi ni, yung si kagabi kasi yan, last minute ang kung, no, na wala namang nakakaalam. Uh, kasi sinal...
hindi Angel, Angel, kung ang tanong niya kagabi, may ano na yun, divine intervention na yun.
Mm. Yes, last minute kasi yung sinasabi kagabi. Ngayon, ang sinasabi Bro Dominic naman, parang paano yon sa confession
Mm-hmm.
parang for compliance lang yung inano ko.
niya? Ah, uh, so,
Oh, parang parang kinapitan mo lang ng sarili mong idea, kaya ang hirap sagutin nun.
naka-anointing. Mm, so ngayon, yung sinasabi mong paano hindi siya makap-, uh, ma-, nakapagpatawad, siyempre, uh, were given na yun, kapatid, no? Hindi na, only God knows, pero at least kung dun sa even anointing of the sick, syempre magko-confess siya doon, no? Halimbawa, for the last minute, nagpaano, nakapagpa-anoint siya, eh, malaking chance niya ron, no? And pag nag, nag, nag ano naman yun, natural kasama na yung forgiven doon dun sa mga nagkasala sa kanya, kapatid. So given na rin yung kapatid. Parang no si Dimas, di ba? Si Dimas, ang dami niyang nakaaway, ang dami niyang nakaano.
Yun, yung nangyari kay Dimas, yun na yun eh. Divine intervention yun eh.
Uh, ang daming nakaaway, no, pero hindi natin masasabing uh, paano yung iba niyang kasalanan, no? So hindi na natin pwede sabihin yun na kay Lord, uh, Lord, may iba pang kasalanan yan.
Ang sarap pa ng, ang sarap pa ng promise ni Jesus noon.
<laughs> So,
No, sabi pa, sabi pa ng Panginoon, simula ngayon, isasama kita sa aking paraiso.
yeah. Una, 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 ano.
Grabe ka makasalanan yun.
Una, una, uh, at hindi naman tinanong ni ano eh, paano yung ibang kasalanan, di ba? So, ito, yes.
Correct. Hindi, hindi, hindi na nga sinabi yan. Hindi na nga sinabi yan, Bro Angel. Hindi na sinabi yan ni Panginoon Jesucristo na bumaba ka muna sa cross, magpabinyag ka muna ng Pedro.
O kaya, <laughs> o kaya patawa, siguraduhin mo, napatawad mo na yung mga may kasala sa'yo, no?
<laughs> Parang ganun eh.
So, in other words, kapatid, ang sinasabi natin dito is, uh, yung nga, yung last minute na pagsisisi, may chance na sana, no? Only God knows. Sana, sana, no? Uh, ang tunay nakakaalam dyan ng Diyos. Pero yun nga,
Ang hindi lang talaga, ang hindi lang talaga mapatawad talaga yo, uh, ito sa kahit magbasa ka sa kahit anong aklat ng simbahan na hindi pwedeng patawarin yung tinatawag na final impenitence.
hin- <laughs> hindi, hindi nagsisi.
Yung hanggang sa kanyang kamatayan talaga, hindi talaga siya nagsisi.
Mm.
Yan talaga, walang kapatawaran niyang Katoliko man o hindi Katoliko.
Mm. Yun, yung kung, kung yung tanong mo, pa, paano hindi nakapagpatawad? Hindi, bali, ma, the possibility, bro, only God knows, no, is given na lahat yung kapatid, no. Uh, sigurado naman yun, lahat ng pinag, lahat na kahit yung mga nakaaway, no, sigurado naman yung kasama na sa pa, pinagsisihan yung kapatid. Yun po, kapatid.
Maraming salamat po.
Ah, yes po.
Uh, tingin ko uh, hanggang dito na lang yung ano ko, yung tanong kasi
Uh, pasensya ka na bro, no, kung hindi hindi ko masagot yung tanong mo kasi contradict talaga siya, contradict. Kaya mahirap sumagot ng contradiction. <laughs>
okay lang po, okay lang po. No problem.
Oo.
Uh, naintindihan ko naman po ang paliwanag mo. Yun lang po, maraming salamat sa buong Punto por Punto team at magandang gabi.
Okay, thank you sa iyo, Brother Dominic. At alas diyes na po, nuwebe. So hanggang dito na lamang po tayo. Pasensya na po kay Ate Colette tsaka kay Brother Champ. Dahil alas diyes nuwebe na. So hanggang dito na lang po tayo ngayong gabing ito. Then punta tayo sa pasasalamat. At yung unahin si Brother Junri sa South Korea.
Yun, siyempre, uh, siyempre no, uh, laking pasasalamat ko sa Diyos, no, sa buhay na ibibigay niya sa akin at sa sa taon na inabot ko ngayon, no. Uh, alam naman natin ang daming namamatay na mga bata pa, pero tingnan mo naman tayo ngayon, nakapag-usap pa, nakapag-aral pa sa salita ng Diyos. So thankful tayo kay God sa lahat ng mga biyaya na binigay niya sa atin, lalong-lalo na sa biyaya ng buhay, no? So thank you sa lahat, Lord, at sa lahat ng bumati sa akin ng happy birthday, maraming salamat po sa inyo mga kapuntos, no? Uh, laking ano yun, tulong sa akin na lalo pang pagtibayin, pagsikapin ang aking, ang aking na, nasimulan na gawain, no? Dito sa Punto por Punto, laking pasasalamat ko rin kina Bro Jando, kay Father Darwin sa kanilang programa, no, na isinali nila tayo dito. Hindi naman natin ito kalooban, kalooban nila to eh, na masali ako dito. So, I'm so thankful sa lahat ng uh, naging parte ng aking ano, aking journey bilang uh, bad Catholic to to become, no? Hindi ko pa masabi na good Catholic ako <laughs> kasi marami pa rin tayong mga maling nagawa. So, to become a good Catholic, no? Sa mga parte ng aking journey. Maraming salamat sa lahat. At syempre, hindi ko rin kakalimutan, no, yung mga subscribers na nag, nagbigay sa akin ng suporta, no, na uh, manatili sa pag, pa, pakibahagi sa programa ng Punto por Punto. Maraming salamat sa inyo na andyan kayo, uh, palagi nakasubaybay sa channel natin. At uh, <clears throat> kahit na andyan ang Punto por Punto, pinili nyo pa rin yung Kabag. Maraming salamat sa inyo at sa ibang platform, no, na na kaano rin ng ka ng Punto por Punto kina Bro Romel. Maraming salamat sa inyo, yung kay Brother Aljan, kay Bro Dens, no, kay Bro Kabornok, Bro Tata, kay Bro Gandong. Maraming salamat sa inyo mga kapuntos, no. Ito pong ginagawa nating lahat ay biblical po ito, no. Uh, uh, Hebrews ten twenty-six, uh, binasa na natin yan dati. So patuloy lang po tayo sa ganitong gawain at uh, naway ang pagpapala ng Diyos ay manalag, malag, palaging manatili sa atin. God bless all.
Okay, move naman tayo kay Brother Angel Santos.
Yes, muli, no? Happy, happy birthday, bro, no? Uh, alam nyo, yan nga, no? Uh, napaka, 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 no? Swerte, swerte natin lahat. Actually, mga lingkod ng Diyos. Kasi, uh, sabi nga, di ba, uh, maraming uh, tinawag, no? Pero kokonti hinirang. So, ini-imagine ko minsan, imagine mo billions of people in the whole world, no? So, isa tayo sa, imagine mo yung magpahayag ng salita, no? Ng banal na salita, ng banal na Diyos, no? Iniisip ko yun eh, pero gaano ka-importante yun, no? Na Isa tayo, no, part, no, of the uh, yung mission ni ng ating Panginoon Jesucristo na ipalaganap ang mabuting balita. So it's, kumbaga, it's a <laughs> malaking malaking pribilehiyo, no? Sabi nga, malaking malaking karangalan. So pinili ka, Bro Junri, Jando, Father, ako, pinili tayo. So sabi nga, isang malaking karangalan, no? There's is priceless, no? Walang walang katumbas na pera ito dahil pinag-uusapan dito is spiritual, which is spiritual is forever, no? Ito yung kayamanan din sa langit. So lahat ng mga nakikinig ngayon, sana hirangin din po kayo, no? Um, marami pang aanihin kasi, no? Ko, actually, maraming tinawag, ko konting hinirang. Isa ka, Bro Junri, at uh, napakapalad mo, no? Isa yon at napakapalad ng mga pamilya mo. Tandaan mo, mga iba'y naglilingkod sa di naglilingkod. Sabi nga sa Malachi chapter three verse eighteen, no? So, iba talaga daw yung naglilingkod, sabi natin Panginoon Diyos. So, yung mga naglilingkod talaga, sabi nga noon dun sa Lucas chapter ten, di ba? Nasabi niya, hindi dahil naka, naka uh, taboy kayo ng demonyo, kundi yung nakatala na ang iyong pangalan sa langit. Sabi, sarap po, mga lingkod niya. Yung tapat lang, ha, yung tapat. So, na malaking karangalan talaga na, na ma, ma, mapabilang sa mga ganitong gawain ng Diyos, which is banal na Diyos, no? So, banal na gawain, yung ipahayag mo yung salita niya. So, sana, no, i-share niyo po ito. Sabi nga natin, marami pa. Marami pa tayong aanihin, marami pa, no, kukunti manggagawa. At muli, paalala Daniel twelve three, no, ang nag-aakay daw sa kabutihan ay magniningning sa kalangitan,